So pare, pare hindi ka napipikit.
Tanga ka.
Oo nga! Ito, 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 ito. Ah, tignan mo.
Hindi ko lalo makikita, tanga ka.
<laughs>
Alam mo nga mata ko yung malabo.
Dito ka nga titingin para hindi ka na titingin dyan, oh. Wow, kita ko, oh. Dito ka tumingin, oh. Para hindi ka napipikit. <laughs> Ayaw tumingin dito. Ayan, oh, kita, oh. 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 <laughs> Tangay.
Ito, ito pare. Ito lang. Ito sa gitna lang.
Talagang daming request eh, no?
Oo, na.
Manip, manipis lang.
Daming request eh, no? Manipis lang daw, manipis lang.
Yung were, no? Tulak na eh.
Talagang sinasabay pag may gumagawa eh.
Ba eh, ganun lang mag-welding eh.
<laughs>
Sa gitna, isa lang.
Para dito ka tumingin.
Kahit isang pitik lang.
Bili, dito, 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 dito ka tumingin. Yan.
Isang pitik lang.
Yan, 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 yan. <laughs> Ayaw tumingin. Pink! Isang pitik. Ayaw.
Kung dito.
No crown!
Uwi na yata eh.
Oo, pumikit kasi, hindi mo makikita.
Yun na yun, wala ba sa loob?
<laughs>
Okay na. Saka na. Kahit tingin lang konti.
Oh. Aray, aray, aray. Init. <laughs>
Ano kaya, no? Kanina ka pa eh.
Tangahit!
Ako eh.
Ayaw kasi dito tumingin. Titry mo nga yun para hindi ka napipikit.
Wala naman parang loko na loko yan. Loko mo ata ako ah.
<laughs> Hindi nga. Ano yon? D I, D I Y.
Binigay Ano lang ako. Kaya nga eh. Kaya kay naiiwan na.
Dito, wag yan. Yan. Ay, ito, tinuturuan ni ayaw ilagay sa utak.
Ito po yung...
<laughs>
Parang ano mo ah.
Aray ko.